Kumusta at maligayang pagdating sa Med four Care. Ako si Doctor Care at ang paksa natin ngayon ay pulang ihi. Sabay-sabay nating alamin kung ano ito. Ang pulang ihi ay kumakatawan sa isang hindi tipikal na kulay ng ihi na sa ilalim ng pisyolohikal na mga kondisyon ay lumilitaw na dilaw o amber na dilaw na nagreresulta kahit na transparent kapag ang estado ng hydration ay pinakamainam. Ang paghahanap ng pula, rosas o mapula-pula na kulay sa ihi ay maaaring magresulta mula sa pagkakaroon ng mga microscopic na bakas ng dugo sa loob ng nito o microhematuria o mula sa pagkakaroon ng dugo na nakikita ng mata na tinukoy bilang macrohematuria. Dapat alalahanin na hindi sa lahat ng kaso, ang dugo ang may pananagutan sa hindi pangkaraniwang kulay na ito sa ihi. Sa iba't ibang lumilipas na sitwasyon, sa katunayan, ang iba't ibang mga pagkain at gamot ay maaaring magbigay sa ihi ng mapula-pula na kulay. O siya, tingnan natin ngayon ang mga sanhi na maaaring batayan ng mapula-pula na kulay ng ihi. Ang hematuria ay maaaring hayagang nakikita ng mata sa ihi na ibinubuga sa palikuran at ito ay maaaring tukuyin bilang macrohematuria o masusukat lamang pagkatapos ng mikroskopikong pagmamasid sa laboratorio. Sumakatuwid, ang pinag-uusapan natin ay ang microhematuria. Ano man ang nakikita o mikroskopiko na pagpapakita, ang hematuria ay madalas na isang paulit-ulit na senyales sa iba't ibang mga impeksyon sa urinary tract tulad ng pyelonephritis o acute cystitis. Ang hematuria ay maaari ding magresulta mula sa mga pathological na kondisyon, hindi kinakailangan na uugnay sa mga nakakahawa o neoplastic na larawan. Ang isang madalas na kaso ay kapag ang pagbuo ng mga bato ay nangyari sa bato o sa urinary tract, ang huli ay maaaring maging sanhi ng isang sagabal sa pagpasa ng ihi at kinahinatnan ng mga spasm ng ureter o urethra na, sa pamamagitan ng pagkompres, ay bumubuo ng pagdaan ng dugo sa ihi. Ang isa pang dahilan na maaaring magbunga ng mamula-mula na ihi ay myoglobinuria. Ang hindi pangkaraniwang bagay na ito ay kumakatawan sa paglabas ng myoglobin sa loob ng ihi at maaaring magresulta mula sa paulit-ulit na traumatikong insulto sa mga bundle ng kalamnan, mula sa pagdissect ng mga sugat ng kalamnan o mula sa mga nakakalason na estado ng organismo. Ang myoglobin ay sa katunayan ay isang istrukturang protina na isalokal sa mga selula ng kalamnan at ibinubuhos sa sirkulasyon at pagkatapos ay sa ihi kasunod ng pinsala sa kalamnan.
Ang hemoglobinuria ay kumakatawan sa pagkakaroon ng hemoglobin sa loob ng ihi. Ang hemoglobin ay isang strukturang protina na nagsisiguro sa pagdadala ng oxygen sa dugo at nakaimbak sa mga pulang selulo ng dugo. Sa makatuwid, kasunod ng mga estado ng hemolytic anemia o mga sakit sa pulang selulo ng dugo, ang mga erythrocyte ay nasira na nagbuhos ng hemoglobin. Tulad ng nakita natin dati, ang mga pagkain ay maaari ding maging responsable para sa mapula-pula na kulay ng ihi, partikular ang beetroot, isang maladamo na halaman na pinagsamantalahan para sa paglilinang ng gulayan o para sa paggawa ng asukal ay maaaring maging sanhi ng epekto na ito. Pati na rin ang dalawang prutas nagmula sa mga halamang palumpong tulad ng mga blackberry at blueberries. Bueno, ngayon ay tutuon tayo sa pagsusuri ng diagnostic ng ihi. At ito ay mga pagsusuri at mga pagbisita sa espesyalista na nagpapahintulot sa atin na maunawaan ang pinagmulan ng mapula-pula na kulay ng ihi. Ang urological na pagsusuri ay nagpapahintulot sa espesyalista na doktor na mas mahusay na mag-imbestiga sa mga sanhi na humantong sa pulang pagkakulay ng ihi, pangunahin sa pamamagitan ng paggamit ng anamnesis. Sa pamamagitan ng yugto ng anamnesis, ang doktor ay sa katunayan ay alam ang tungkol sa mga posibleng gamot o pagkain na kinain, posibleng responsable para sa pulang ihi o tungkol sa mga sintomas na maaaring humantong sa paniniwalang may kasaysayan ng impeksyon o malamang may bato sa urinary tract. Pagkatapos ng anamnestic phase, ang doktor ay nagpapatuloy sa pisikal na pagsusuri ng pasyente na nakatuon sa karamihan sa impeksyon at palpation ng ibabang kalahati ng tiyan at sa hypogastric region. Naghahanap ng masakit na mga punto pamamaga. Ang anumang pamamaga ay maaaring magmungkahi ng matinding pananatili ng ihi sa pantog, isang neoplasma o isang benign na masa na pumipiga sa daan ng ihi. Anumang iba pang mga laboratorio o instrumental na pagsusuri tulad ng kemikal, pisikal o mikroskopikong pagsusuri ng urinary tract o ultrasound ng urinary tract ay maaaring magbigay ng mahalagang tulong sa target na paghahanap para sa sanhi ng pulang ihi. Ang pulang kulay ng ihi, gaya ng nakikita, ay kadalasang sanhi ng mga hindi nakakapinsala at hindi pathological na mga salik, gaya ng pag-inom ng mga pagkain tulad ng mga blackberry o antibiotic o mga gamot na pampawala ng sakit. Sa ganitong mga kaso, walang mga espesyal na therapy ang kinakailangan dahil ang kababalaghan ay benign sa kalikasan at may posibilidad na malutas ng kusa. Kapag, sa kabilang banda, ang upstream na sanhi ay kinakatawan ng mas malubhang mga kondisyon tulad ng macrohematuria o acute porphyria, kung gayon ang pamamahala ng pasyente ay nagiging etiological at symptomatic. Ibig sabihin, naglalayong gamutin ang mga pathological na sanhi at sintomas ng pasyente mismo.
Sa kaso ng hematuria, halimbawa, dahil ito ay madalas na sanhi ng impeksyon sa ihi, maaaring kailanganin na magbigay ng mga partikular na antibiotic sa loob ng ilang araw. Sa kaso ng talamak na pag-atake ng porphyria, ang therapy ay nagiging mas komplikado at nagsasangkot ng pag-alis ng mga driver ng talamak na kaganapan at ang pangangasiwa ng glucose at mga biological na gamot. Nasa dulo na tayo ngayon ng video. Sana'y nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, mangyaring suportahan kami ng isang magandang like at mag-subscribe sa channel. Magkita-kita tayo sa Med four Care.